Dito na pala. Ayan nyo. Ah! Sa baba. Mabalin pala natin? Alright, dito na tayo sa aking mga pamangkin. Na, kumusta ka na kan?
<laughs>
Na, talaga nag-iyang ka ito yun, ah.
May lugaran.
So, mayat dita. Paya, biroken ti gasat na kunada.
What?
Oy. Oh, diyan babae na, oh. Di ba? Baba tayo, guys. Baba tayo, baba tayo. Tayo sa baba. Natin yung lugar ng mga pamangkin ko dito. Ha? Diba? Ito na yung mga apo ko. Wow. Uy, galing-galing, ah. Ilan kayo? Para <laughs> oh, alam na. Nya, Barok. Kumusta? Oh, di na ka mamunya. Pulos ya, nya. Isut man tanda na ng Walter siguro nya.
Nakalabos siya na taray-taray talaga iwati ko. Takot ni.
Tirador, eh, tirador.
Tirador mo ti aso.
Sino datoy, ditoy ti asawam? Ah. Ammo da ka? Ah, kunak man ammo da ka.
Pati kiss mo?
Ah, isu ya. Awan na, didak man gamin i-add kita, isu nga didak ammo. Dapat agpalpalo kayo pay kuma kaniak. Eh. Awan. Kapoy mo.
Nya titiraran ta, anak.
<laughs> Oh my God.
Ha? Datay pinaputok. Ha? Mga apo ko na pala to. Teka, may dala ako dito na ano, parang na, ubing ka pala, hindi ko ah. Di, adda ka dyan, di, ayan nyo.
Kun, inmayak ini di kwa. Bago ako pan di Malaysia. Apanak di,
Anak mo amin na gawin? Upat? Okay ah.
What?
Oo, hati-hati kayo ah. Apat? Di sakto rin pala tong chocolate nyo, apat din. Oh. Tama, apat. Tapos mayroon pa ito. Okay, sige. Oh. Oh. Hati-hati kayo. Oh, oh. Eh, kunin nyo na.
Salamat po.
May dates pa yan.
Ano, iyawid mo na dito, tayo La Union eh.
Ay, awid mo saan?
Iyawid mo sa December.
Mga taon mo niya?
39, 39 ako na.
39. Inuuna, 2 taon. 37 ka ba?
36.
36. 39? Oh, adda yo, kada kami ni double mo taon na di ay.
Ano din?
Ano yung sa sumaruno jay?
Ada may isa.
Ay, ni Lito aga yun sa. Ni Lito, santo sika?
Oy.
Oh, kita, pipya, imbag la sa turo sa kakadalan tayo.